Ayan ang perfect cone ng Mayon. Dito po sa Camalig. Ayan, makikita natin na perfect talaga siya. Walang shear line. It's very clear. Ayan po. Sa, dito po sa Tinago kami kumukuha nito. Last day po namin bukas. Uwi na kami sa Manila. So, ito po kinuha namin. Magandang weather ngayon dito sa Mayon Volcano. Uh, Quituinan Hills Ranch. Oo, dito kami nagkumukuha ngayon. Ganda po, no? Perfect cone. Si Mayon. Na magayon. Okay. That's all for now. Mayon can offer the best cone here in this land of promise. Okay.